Hello mga welcome back at shoutout muna tayo kay Master Rapi Spearfishing, kay Master Nari Amsterdam Labachero, kay Master Saga Adventure, at kay Bro Arbok TV, at kay Master Biris Biro. Sila yung mga nag-comment sa ating new latest episode mga idol. At dito na, nang dive na kami agad sa may Babatngon Leyte. At ito yung spot natin yan mga lods. Sobrang labo talaga. At ang hirap pa ng kalagayan natin kasi umulan at nasa at low tide yung spot mga lods. Hindi kami nakaporma ni Master Din Fishing Adventure kaya umahon kami dito. At bumalik kami sa may St. Francis Village spot sa harapan ng San Juanico Bridge. Kasi di talaga kami makakahuli sa kalagayan ng spot. At maya-maya pa ay pumasok na yung alon. Ito na kami ngayon sa may San Juanico Bridge. Ayun yung San Juanico Bridge. Medyo malabo yung pagkakuha niya kasi yung sa camera natin mga lods. So dito nag-dive tayo. At ito nakahuli na tayo ng isang maliit na alimasag pero nakuha natin. Hayaan na lang natin ito. Meron pa, medyo maliit. Ayun, may lag pa kaya hinayaan natin ulit. Ito na lang. Nung wala pa rin. 7:58 na nung gabi. So ito, unang kinuha natin ay isang alimasag. Pinana lang natin mga lods. Para di na makatakas pa at pwede uwing ulam. At dito dalawang samaran mga idol. At ito yung sa may harapan na lang natin yung hinuli. Sinubukan ko flashlightan yung isa para tawagin sana si Master Din Fishing Adventure at hindi na naabutan.
At dito meron isang kanuping, ayun mga lods. Sa pulong isdang kanuping sa may ilalim ng bato. Pwede nang may paksiw, kaya binanatan ko lang. Medyo malabo rin yung spot dito pero goods na goods na. Hindi kagaya doon sa may Babatngon Leyte na sobrang labo talaga mga idol at hindi kami makaporma. At eto, nakahuli tayo ng isang pusit mga lods. Pero hindi na naman natin nakunan sa pagpana. Inuna natin i-secure yung pusit bago yung video. Kasi medyo mailap yung mga pusit dito. So ito na naman, pusit na naman mga lods, yung nahuli natin. Dalawa to sila, pero pinili natin yung medyo malaki. Kaya, syempre, secure the fish first tayo. Kasi wala, baka makawala, sayang naman. At ito, sa mga alimasag, yung pinana natin. So, time check is 8:20 na, medyo matagal-tagal na rin yung dive natin mga lods. At ito, nakahuli tayo ng maliit na cutting fish. Siyempre, kukunin na rin natin to. Sayang na mga lods. At wala akong malalaki sa spot na to, baka nasa malalim na. Tapos yung spot na to mga lods ay kantil. Kantilado kung tawagin sa Juan Island. Yung biglang malalim agad na wala ka nang makikita pa. Nasa may gilid na. Tapos ayun si Mr. Tin Fishing Adventure. At dito pumana tayo ng isang lawian kung tawagin. O ano yung tawag sa lugar niyo sa isdang to mga lods. At tiyaga na lang natin yung camera muna natin mga idol kasi di natin afford talaga yung GoPro. Mas mamahaling camera na maganda yung stabilization, pati yung quality niya. Ito, pumana muna tayo ng isang footfish na pwede nang maiulam mga lods.
Alam niyo mga lods, medyo nakakapanghina talaga ng loob yung pag-upload dito ng video sa YouTube dahil di ko alam kung bakit nawawala na yung mga views natin siguro sa quality ng ating video. At ayan, meron pa isang walu-walo mga lods at nagulat ako niyan kasi di ko agad na-open yung camera at biglang sumulpot sa may harapan ko. At ito sila ng kanopy mga lods. Keep on uploading lang tayo mga idol kasi oh, sa totoo lang talaga eh, nakapanghinayang tumigil sa pag-upload ng video sa YouTube. Kahit pa paano maka-update rin tayo sa inyo ng ating fishing adventure. Tiis-tiis muna tayo mga lods at wala pa tayong new camera na para mas magandang video yung napapanood nyo sa ating pamamana sa gabi. At yung spot natin mga lods, hindi kagaya doon sa isla na maliwanag. At ito, kumana tayo ng isa Sulay Bagyo or Sagsok kung Tawagin. Nasa Tacloban area pa tayo kaya dapat kailangan natin dito isang magandang camera sana pero wala pa. Kaya tiis-tiis lang muna. At ito, isang lambay na lalaki yung nahuli natin. Good size na ito mga lods at libre na to ang ulam. So dito, isang gitong or samaral yung nahuli natin. Ito yung klase ng samaral na medyo maamo. Hindi kagaya ng isa na medyo mainap. So ito kanuping. Ganda pa ng pwesto niya pero hindi tinamaan mga lods. Kumaripas na ng takbo. At ito, isang dalagang bukid yung binanata natin.
Alas 9 na ng gabi. Magdalawang oras na yata tayo nagdadahid. At dito, mga lods, kumana tayo na isa na lang ang pusit. Ayan. Hindi nahuli sa camera, mga lods. At meron yung nahuhuli natin, mga idol. At ito yung pinakamalaki na nahuli natin, nasa agang bewang na lang. Buti na lang at napahanapan natin siya. At ayun yung last fish na nakuha natin sa camera. Pero yung pusit na yun, mga lods, ay ibinahagi natin kay Master Del Fishing Adventure. Dahil sobrang bait ng tao na yan, mga lods, at binigyan tayo ng charger at flashlight na Super SDO5 na Boons na lods na talaga pang night spearfishing. Kaya may biyaya tayo. Eh, syempre, matuto rin tayo magbigay o ibahagi yung grasya na nahuhuli natin sa kanya. So, ayan yung mga huli ni Master Den. Malalaki yung mga huli niyang alimasag or lambay, mga lods. So, ito yung kabuuang huli natin, mga idol, at marami din yung hindi natin nakakuha sa camera kasi two dive na tayo at biglang nalobat yung camera natin. Kaya konti na yung video na na-share natin sa inyo. So, maraming maraming salamat sa pananatiling panonood at suporta.
Hello mga lods, at ito yung ano, mga alimasag, bali lalagayin lang natin to. Tapos isasawsaw na lang to sa toyo at merong suka. Ito na yung alimasag na niluto natin, mga lods. Yan. Tinola. Yan, mga lods. Ito rin yung pang calamares. Yan, lulutuin na lang. Marami-rami na rin. Ito na po yung mikos-mikos. Kainan na, mga lods, at ito yung nahuli natin kagabi. Yan yung alimasag at ito yung pusit na kinalamares at ito yung ulam natin kahapon. Ininit lang ng udong. Let's go! Hanggang sa susunod, mga idol. Paalam!